Dungan sa nagpadayong El Nino, misaka na sa one hundred eighty-eight million eight hundred eighty-one thousand six hundred ninety-two point five two ang inisyal nga damyo sa naguba nga mga tanom base sa datos sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Sagad sa nadamyos nga mga tanom mao ang humay, saging, lubi, lagutmon o root crops, lansones, durian ug uban pa. Mokabat na usab sa kwarenta y dos ka barangay ug three thousand eight hundred fifty-one ka mag-uuma ang apektado.
Kung sa Sarangani, uh, apat na munisipyo natin talaga ang affected, no? Ang Alabel, Maitum, Glan, and Malungon.
Mm-mm.
Only Alabel nag-declare ng state of calamity.
Opo.
Tapos, as to the number of barangays, sa buong Sarangani, forty-two barangays na ang affected, no?
Opo.
Pero sabi nila, ah, meron din kami na, pero ano pa to, for validation pa, some of the barang, uh, mostly of these forty-two barangay, nag-declare daw sila ng state of calamity.
Dugang ni Rene Punsalan, ang labaw sa P D R R M C, giandam na sa probinsya ang paghatag og tabang sa mga apektadong mag-uuma tungod sa nasinatiang tumang kainit.
As sa provincial, na, sa province, sa Sarangani, ang intervention namin, of course, number one, uh, magbibigay kami ng, ng financial assistance, pero maliit lang din. Pero at least, pero kasi uh, wala pa kaming declaration sa uh, ng state of calamity sa buong probinsya, kaya hindi pa namin pwede magamit yung thirty percent ng aming quick response fund, no?
Yes. Gani, gamito na sa probinsya ang ilang six point five million standby fund aron makatunol og tabang sa mga mag-uuma nga hilabihang naapektuhan sa El Nino. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.